Good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat. Kakain po tayo. Hamburger, tsaka kamatis, tapos banana. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain nasa harapan ko. Inihiling ko po God na wen binisyaran mo para may nagdag pong lakas po sa akin po, sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God. Mga blessing na binigay mo in Jesus name. Amen. Kain ba tayo? Mm. Matamis tong kamatis. Mm. Yung cheese niya, oh. <laughs> Salamat sa naglibre.
Hindi ko kinain tong share ko kahapon. Ito yung linibre ni Madam ni Lina kagabi. Kasi busog pa ako kasi ang dami namin kinain sa Majilis. Kasi nagkikain kami ng lunch. <laughs> Ang daming pagkain. Eh, busog pa ako. Tapos nung dinner, naglibre yung among ni Lina. Manugang ni among. Matamis tong ano, kamatis bitin. Kasi ito yung tanim ng gardener. Ang haba naman kasi itong banana. Ang laki, ang haba. Ay, mahaba. Mm. May mushroom. Ang sarap. Mm.
Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Tuloy-tuloy lang ang um, support, support. Bye! Shout out sa pamilya ko sa Pilipinas.